Ah, hello po ulit guys. Ah, ngayon naman po tayo magkakabit nitong bulsang uh, para sa likod. Ito pong gagamitin natin na bulsa ay bilog. Ayan. Ah, uh, one shot ko na lang po ito. Ano, pero kung pwede rin po kayo magmarking dito, lalo kung maramihan. Ayan. Para mabilis gawin. Uh, pwede po kayong gumamit ng ganito, cones. I-pattern nyo po dito. Yan, kanto para guhit yung ganon. Ibilog siya, kabilaan ito. Yan. And then pagka na-markingan nyo na guys, uh, kailangan nyo po siyang lagyan ng uh, shirring po dito sa bawat corner para madali po siyang ibilog ang bulsa. Ayan. Wala tayong shirring foot, pwede naman po itong foot natin na uh, karaniwan natin ginagamit. Ayan. Yung pagsisharing po guys, dito lang, pipigilan nyo lang po rito sa likod ng foot yung tela. Tapos ipapasada nyo na po. Kaya pabilog. Yan. Tapos kabila, ganun din. Ayan siya guys. Ayan po siya guys, so naka-shirring na. Ayan. Para madali siyang ibilog pag tinupi. Ayan guys. Eh, kakabit na natin to guys dito sa body. So pwede rin kayo magmarking dito guys para ano, saan nyo itatapat yung bulsa. Ayan. Dahil nga sa garterize po yung aming gawa, uh, attachment po yung waistband, may garter. Uh, two inches lang po yung allowance guys sa yung baba niya. Tapos dito naman, uh, igigitna nyo lang po siya rito sa itong back seam niya, saka yung sa side close, sa side, babalas nyo lang ganyan. Then Pasada na po. Mayroon pa nga yung aspili, gamitan nyo po ang aspili para hindi siya uh, gumalaw, tumabingi. Ayan. Ayan guys, kakabit na po natin yung bulsa sa likod. Papasada na. Ayan, reverse nyo lang po dyan sa start para matibay po yung ating bulsa. Ayan, tupi. Pasada. Ayan, bago po kayo yung dumiretso rito guys sa baba, uh, iporma nyo na po ito inyong bulsa sa likod. Ayan. Ng, kung pabilog siya, pabilog. Ayan, nakaporma na po siya. Ayan. Ayan, ang hinto nyo po dito na sa paglagpas nyo po sa, sa pabilog. Ayan. Ayan. Tapos, bago kayo dumiretso, forma nyo na rin yung bilog dito. Kanto. Ayan, guys. Pag-ikot nyo rito guys. Ayan. Dito naman ang hinto nyo pagkalikot nyo na. Ayan. Sa kanya naman po iaayos ito. Ayan. Ating reverse. Ah, dahil nga po sa dalawa, doble pasada po tayo, ikot nyo lang. Ayan, tapos dalawang patak. Balik na kayo para sa doble pasada. Yan guys, tapos na yung ating bulsa sa likod guys. Yan. Pwede po kayo mag-marking dito guys para mas madali sa inyo ang may marking. Pwede po kayo mag-marking. Yan guys, tapos na guys. Ang yung susunod ko na pong i-upload guys, susunod kong video ay yung pag-assemble na guys ng harap at likod. Ito po yung ating harap guys. Harapan.
Ayan guys. Ito yung harap, ito po yung likod. Uh, salamat guys sa panonood. Hanggang sa susunod ko pong i-upload. Thank you.